Kasi parang anak ko na yan eh, di ba? Parang pag anak mo nasasaktan ng ganon, mas matindi ang tama sa nanay, di ba? Ako yung nanay-nanayan nun eh. Pero ang nakakalungkot lang, kung ibabash, samantalang wala naman siyang kinalaman kay Paulo Avelino at all. Wala silang, hindi sila close.
Hindi magkaibigan.
I don't know if there was even an occasion na nagkasama sila. Basta siya na lang pinagdiskitahan na siya daw yung sekretong girlfriend ni Paulo. Na hindi naman.
So walang time, tita, na nagkasama sila sa ano mo?
I don't even remember if there was an occasion na meron silang pinagsama. Pero wala talaga, wala talaga. At saka, ito tulo,
So tita, para malinaw lang, paano nag-umpisa?
hindi ko maano yung umpisa, na ako, ano ko na lang yung bashing na tuloy-tuloy na kasi below the belt na.
Mm.
Pati yung mga pelikula, yung mga clips ng pelikula niyang sa Adan, kinakalat na nila na parang hindi na, bastusan na eh, bastusan na.
Mga nude photo.
Sabi ko nga, sana alamin muna nila yung totoo bago sila maging judgmental sa tao. Kasi yung bata apektado, umiiyak na si Rhen dahil hindi na ito maganda. Kaya ako talaga, ako nga, sabi ko nga, hindi nga akong tunay na nanay, nasasaktan ako. How much more? So sana maging ano lang sila,
Fair.
maging fair, maging objective. Hindi sila, di ba, I know the facts.
And know the facts.
Sa tingin mo, tita, paano yung nag-start? Bakit nagkaroon ng gano'ng conclusion?
Honestly, hindi ko alam. At hindi ko alam ang motibo kung ano gusto nilang iparating.
Pero friends ba sila ni Paulo?
Ako, I don't know if they're even friends, di ba?
Oo.
Kasi parang walang okasyon na magkasama sila o nagkakasama sila. Pero na ano lang ako na, ito tuloy, hindi ko ano, alam mo si Rhen, very ano siya, she's a very private person.
Mm.
Kung may boyfriend at kung sino yung boyfriend niya, hindi ko rin pinakikialaman, di ba?
Yes, oo.
Kasi wag nating anuhin, di ba? Kaso lang, syempre kahit paano na nasasaktan kasi lalong hindi, kasi hindi totoo talaga, hindi totoo. So pakiusap ko na lang po sa KimPau, wag naman ganon. Maging fair kayo sa bata, lalo pa wala naman talaga siyang kinalaman, di ba?
Mm.
KimPau fans sila.
I think sila, yes.
KimPau.
Oo.
Nagsalita ba si Paulo man lang, nag-reach out?
Sana magsalita rin siya, di ba? Para i-clear naman yung pangalan ni, ano, i-clear ang pangalan ni Rhen, para hindi naman, kasi sira yung bata.
Clear. Ni Rhen.
Wala siyang kinalaman eh, di ba?
Tita, may balak bang magsampa ng cyber libel si Rhen? Kasi below the belt na talaga yung tira sa
Pinag-iisipan namin. Pero for now, wala pa naman. Pero sana lang pakiusap ko lang sa inyo, sana wag naman ganon. Ang pakiusap ko lang, sana maging fair kayo at alamin niyo muna kung ano yung totoo. Diba? Nasasaktan ako for my alaga. Kasi hindi talaga maganda. Oo, nasasaktan. Sobra nang nasasaktan si Rhen. Lalo na yung ginagawa lang yung trabaho niya. But she's a very good actress, di ba? Binibigay niya ang kanyang all para ma-justify niya in whatever role na binibigay sa kanya. Pero tapos sisirain lang siya ng gano'n. Huwag naman.
Thank you, tita.
Parang puno yan ng ano na yan, maraming bunga.
<laughs> Ano ba yan? Ayun yung